Kasama ang ating mga barangay kagawad, the Municipal Councilor, Senior Councilor Engineer Abdurrahman Gaduan, yung ating mga department heads, yung ating MSU family na hindi ko na po maisa-isa ang kanilang mga pangalan. Of course, may Balai, Engineer Datu Duma Sinto at the Port. Sa inyong lahat na nandito muli, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ako man din ay nagpapasalamat din sa pamunuan ng MSU na kung saan yung aking hiling na magkaroon ng annex dito sa munisipyo ng Parang ay napagbigyan. So maraming maraming salamat at talagang hindi po pwede na hindi ko talaga suportahan ito dahil ako yung nag-request sa inyo na magkaroon ito. Kaya asahan ninyo na kung ano man ang suporta na binibigay namin sa inyo ay marami pang susunod na pwede naming maisuporta, no? Actually, nandyan yung aking mga kasamahan sa munisipyo, yung aming municipal assessor, saka ni admin at mga iba pang mga opisyales, ay naghahanap pa kami just in case in the future ay gusto niyong palakihin itong MSU Parang campus, no? Nag-scouting kami just in case na pagdating ng panahon, you would like to expand this MSU Parang campus. So talagang naghahanap kami na isa pang lugar. And of course, nagpapasalamat din ako sa aking mga kapwa mayors na sumusuporta din, no? Sa nandito yung mayor ng Municipality of Buldon, Mayor Fahmi Maturong, no? Kanina nagbibiro ako na na-invite yung limang mayor pero dalawa lang kami. So siguro kami yung may regalo ni mayor, no? No? So frankly speaking, no, ay ang ating adikain, no, na magkaroon ng ganitong MSU na talagang quality of education na binibigay. So, yung serbisyo na binibigay natin sa ating mga future generation, alam natin na Through quality education, yung pagmamahal natin sa pamilya, yung pagmamahal natin sa bayan, ma-achieve lang ito kung merong quality education na pwede nating maipamana sa ating mga anak. Ang reason na nakikita kung bakit mga maraming lawless element sa mga area nung nagdaang panahon, it is because malaki ang mataas ang illiteracy. Hello, hello. Hello, hello. Hello, naputol. Hello, hello. Hello, hello. Gumana. Ang nakikita natin ay dahil sa mataas ang illiteracy, no? So siguro sa hirap ng buhay, yung mga nag-iisip ng madaling kabuhayan actually, yung malaki ang sweldo, so hindi na nila nakikita ano ba itong pinasok nila. Hindi nila alam na malaki ang offer na kabuhayan, pero kapalit naman nito ay mga illegal activities. So kaya sila napapariwara sa mga illegal activities dahil wala silang, kumbaga, kapit patalim, no? So yun ang dahilan na may na. Hello, hello. Hello, hello. So yun ang dahilan kaya basta lang magkapera, hindi na nila iniisip kung ano yung napasok nila na trabaho. Hindi nila alam na malaki nga ang offer pero illegal pala yung napasok nila. So kung ang mga anak natin ay makakatapos sa pag-aaral, may quality of education, so madali silang makakuha ng trabaho. So yun ang ina-achieve natin, no? Na someday kung tayo man ay tricycle driver o anumang trabaho ang meron tayo, pero pwede yung mga anak natin pagka sila po ay nakapagtapos na kanilang pag-aaral. Marami sa atin ngayon na ang mga anak nila ay naging ma-successful dahil meron silang quality of education na madaling makapasa sa board exam at madaling makakuha ng trabaho. So yun yung ina-achieve natin. So through this MSU, nagpapasalamat kami sa inyo na hindi namin ito pwedeng hindi suportahan kasi yung karamihan ng mga kamag-anak natin o mga anak natin ay pupunta pa ng Davao, pupunta pa ng ibang lugar or sa Manila para lang makapag-aral. Pero kung nandito na sa atin sa munisipyo ng Parang, malapit na ito para sa taga-Buldon, taga-Matanog, taga-Barira, at iba pang mga lugar na gusto nilang mapag-aral ang mga anak nila. So, Mas madaling nilang abutin kasi nandito na. Ang importante, kailangan talaga we have to support this para mas lalo kung anong itsura ngayon, kung mas lalo pa natin ito mapaganda, ay magiging attractive sa ating mga magulang at ating mga kababayan. So rest assured, our support on this MSU Parang Campus, no? So hanggang doon na lang, muli, maraming maraming salamat kay Ma'am Chancellor at sa MSU family. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Thank you so much, Mayor. May I also request the Buldon Municipality Mayor, Honorable Fahmiya Maturong Manalaw, to give us a short message. Let's give her a round of applause, please.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aking pagbati at paggalang sa ating Mayor ng Parang, Honorable Cahar P. Ibay, sa ating MA.